Yes po, isang magandang magandang araw na naman po sa ating lahat, mga kabarangay. Kagaya po ng ating nabanggit kanina ay pag-aaralan po natin at titingnan natin kung ano po yung mga ikinikilos ng COMELEC. Gayon din po yung mga pinapahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na pwede po nating pagbasihan at maaring matukoy po natin or mabanaag ang mga susunod po na mga mangyayari. At muli po ang ating taos-pusong pasasalamat po sa lahat po ng nagtitiwala at sa lahat po ng sumusuporta, ganun din po yung mga nakasubscribes na po at patuloy pa po na nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po, mga kabarangay. Yes po, mga kabarangay, sa kabila po ng lahat ay patuloy pa rin po sa pagtatrabaho o pagpiprepara ang Commission on Election po. Yan nga po, patuloy pa rin yung registration. At sa mga naunang pahayag po ni COMELEC Chairman Garcia ay sinasabi niya kaya naman po o kayang-kaya sakaling matuloy ang halalan sa December 1, 2025. Bagamat paminsan-minsan o kung minsan po ay may mga twist na sinasabi niyang mas makakabuti kung November 2, 2026 na lang ang halalan. Ganun pa man po ay mariin palagi po niyang sinasabi na kahit lagdaan man niya ng Pangulo, mga kabarangay, ay tiyak po na may pupunta sa Korte Suprema at maaring magkaroon ng TRO. Kaya po siya ay laging na naghahanda. At ngayon nga po ay nabanggit din po niya na hindi na po ito pipirmahan ng Pangulo. Pero tiyak po na ito ay maglalapse into law. At kapag ito po ay naglapse into law at naging Republic Act na, ay nandyan na naman po yung petisyon. Hindi po maiiwasan yan dahil nagsalita na po si Attorney Macalintal na sila po, sila, dahil marami sila, <laughs> ay magpipetisyon. So, ibig pong sabihin ay nandyan na naman po yung ibig kinababahala siguro ni George Garcia na TRO. At ito nga pong latest, mga kabarangay, ay na-interview uli itong si George Garcia. At ayon nga po sa kanya ay yun nga po, hindi napipirmahan ng Pangulo ang ratified bill na ito. So maglalapse into law na lamang ito. Pero meron po siyang sinabi, mga kabarangay, na inyo pong pakinggang mabuti. Marami po siyang pinasalamatan na mga ahensya ng gobyerno na tumulong daw para po dito po sa sinasagawang registration. At ayon po sa kanya ay miraculous or katakataka or anong ibig sabihin ng miraculous? Mga kabarangay, ano man ang ibig sabihin niyan? Basta't iisa lamang, masaya po si George Erwin Garcia dahil marami po yung nagparehistro. Kabataan man or new voters. Ganon din sigurado kasama na dyan yung nagpa-update ng kanilang status.
Siyempre po, ang mga taong ito, kaya po nagparehistro, ang alam po nila ay sila po ay makakaboto sa December 1, 2025. Hindi po ba? At kung ang nakalagay naman dyan na petsa na pwede kang magparehistro ng August 1 to 10, pero ang halalan 2026 at 2026, malamang po, eh, meron pa rin kapaunti-unti pero hindi po aabot ng milyon. Ang ibig ko po sabihin, alam naman natin yung mga Pinoy, eh, mahilig po sa last minute. Kung 2026 po ang halalan at ngayon po yung registration, hindi po aabot ng milyon ang magpaparehistro. Sa madaling salita po, kaya po nagparehistro ang nakakarami. At yan po ay magtatapos pa at lalong mararagdagan hanggang August 10. Dahil alam po ng mga nagpaparehistro na yan, nagpapaayos ng kanilang data, sila po ay boboto at makakaboto dito po sa darating na halalan sa December 1, 2025. Kung postpone po ito, kung ipopostpone po ito, bagamat sinasabi po na wala namang magiging problema, makakaboto pa rin sila sa 2026. Hindi po ba parang naloko ang sambayanan? Hindi po ba parang pinagtikim lamang ng candy at hindi naman pinakain ng todo? Tinanggal? Mga kabarangay, tiyak po magagalit yung mga tao. Tiyak po, sigurado po ito na marami ang magagalit. At yan po ang nakita ni George Erwin Garcia, ang ating Comelec chairman. Nakita po niya na gustong-gusto po talaga ng mga tao na matuloy na po ang halalan sa December 1, 2025. Yes po. At nababanaag na rin po ng ating commissioner, ng ating Comelec chairman na tuloy po ito. Hindi na po ito mapipigilan. Bakit? Mga kabarangay, noon po ang sabi ni Comelec chairman na nahinto muna yung procurement o procurement. Nahinto muna yung pagbili po ng mga paraphernalias, kagaya po ng indelible ink. Pero ngayon po, itinuloy na po yan. Hindi na po natatakot si Comelec chairman na masisira ito dahil alam po niya na tuloy na tuloy na yan. Bagamat hindi po siya makapagsalita <laughs> lamang ng diretso, mga kabarangay, hindi po niya masabi na ahead na tuloy po ang halalan sa December 1, 2025. May mga pinag-aralan po yan at siyempre may kumokontrol din dyan. Pero sa katotohanan po, kung ating titingnan, pag-aaralan yung mga sinasabi at kinikilos po ng Comelec, tuloy na tuloy po ang halalan sa December 1, 2025. Mga kabarangay, hindi lamang po yung pag-i-issue ng TRO ng Supreme Court ang maaaring nakikita ni Comelec Chairman George Garcia. Maaari din po na nakikita niya na baka po ito ay madeklara na unconstitutional, mga kabarangay. At ito pa po ang isang twist na baka isang senaryo po o worst scenario na hindi po natin inaasahan.
Ano po yan? Yan po ay maaaring baka ibitaw po. Yes po, sa last minute, baka ibitaw po yan ng ating Pangulo, mga kabarangay. Hindi po malayong mangyari yan dahil nga po sa ikinikilos po ng Comelec at sa nakikita nga po natin o nababanaag ay talagang tuloy-tuloy na po yan. Patuloy na po na, yes po, tuloy-tuloy na po yan. Matutuloy na po ang halalan sa December 1, 2025. Yan po ang ating nakikita sa mga ikinikilos nga po ng Comelec. At uulitin ko po, posible po na mabeto pa yan ng Pangulo dahil meron pa pong oras. Yes po, napakarami pa po ng oras ng ating Pangulo para yan po ay ibeto. <laughs> At sa mga nagtatanong naman po kung may posibilidad pa na magbago pa ang isip ng Pangulo at ito ay kanyang pirmahan, yes po, hindi pa rin naman natin na iaalis yan. Kaya lang sa tingin ko po ay napakaliit na porsyento na lamang po na pipirmahan pa yan ng Pangulo kasi na-advise na na hindi na nga niya yan na pipirmahan. So, abangan po ninyo yung veto. At siyempre po, kagaya po ng palagi kong sinasabi, lalong-lalo na po sa mga aspirante o aspirant na maglakad-lakad na, kumilos na. Dahil hindi po kayo nakakatiyak, mga kabarangay, na hindi matutuloy ito sa December 1, 2025. Mas malamang po ang porsyento na ito po ay matutuloy na nga sa December 1, mga kabarangay. Kahit ito po ay mag-lapse into law o maging ganap na batas na, dahil nga po sa petisyon na mangyayari, ay lalo po na tataas ang porsyento na talagang yan po ay matutuloy na through TRO or muli po na ito ay ideklara na unconstitutional. Bakit? Kasi po, kung ito po ay talagang <laughs> may lusot, kung ito po ay napag-aralan ng mga magagaling na abogado ng ating Pangulo at nakita nila na pwede itong lumusot, eh bakit hindi po ito pipirmahan ng Pangulo? <laughs> At kaya nga po nasabi din natin na may posible pa rin na ito ay ibeto ng Pangulo ay dahil nga po sa talagang malaking malaki po ang tsansa na ito po ay madeklara na unconstitutional, mga kabarangay. Ayaw na po sigurado ng Pangulo, pati na po ng mga nag-advise sa kanya na <clears throat> hindi na sila dapat magkamali, mga kabarangay. Dahil kapag ito nga po ay pinirmahan ng Pangulo at madeklara uli na unconstitutional, eh malaking problema po yan. Dahil pwede po ma-impeach ang Pangulo kung sakasakali dahil strike two na po. Kaya sa nakikita po natin, napag-aralan pong mabuti ng mga abogado ng Pangulo yan. So kung Hindi po nakapikit ang ating mga mata, mulat po ang ating pag-iisip, ay maiintindihan po natin na napakalapit po sa katotohanan na talagang tuloy na tuloy na po ang halalan sa December 1, 2025. At mahirap po na makalusot talaga o maging ganap na batas ito pong na-ratified bill na ito o naratipikahang term setting bill, mga kabarangay. At ang akin po na walang sawang pag-aanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Subscribe na po kayo at pakiusap po kung nagustuhan po ninyo ang aking mga video, paki-like and share naman po. Yes po, paki-share po ito para lalo po siyang lumaganap at marami po yung makapanood. COINERS Ring.